Nahanap ko kasi yung pulang kotse. Nalito tuloy ako eh. Pauwi na po kami. Tapos ng check up. Ouch! Nakatingin ako doon sa pulang kotse. Akala ko yung pulang dala natin. Ay. Kain tayo, nagugutom ako.
Ay, naku, kakain pa. Pupunta pang dita. Saan ka kakain? Saan mo ba na kumain?
Saan?
Ewan ko sa'yo. Saan mo ba na kumain? Putang ina.
Sa ano? Sa Jollibee? Kain tayo, nagugutom ako eh.
Saan?
Sarap sana sa Mang Inasal eh.
Wala Mang Inasal eh. Doon sa ano?
Saan? Complex?
Balibago.
Sa Babi, mo Balibago na lang tayo. May iba naman. So, kumain ng Mang Inasal.
I-record mo pa eh.
Ayun na pala. Ay, ano naman. Natuwa naman ako at after sa ano na wala na akong mababa na, wala na sugar na, mababa na ang sugar level ko. Tara. Hindi na ako nagsi-seatbelt na. Hindi na kailangan. Madali-dali tayo ngayon. Kumpara mo yung una nakaraan tayo, nag-walk-in tayo ng anong oras tayo naka alas 2. Ang mga doktor dyan, mabait. Pati yung mabait ng kausap. Hindi ka maiilang makipagsabi ng kung ano nararamdaman mo. Sabi sa akin, kaya ka nanghihina, kulang ka na sa pagkain, kakadiet mo, hindi na tama. Gusto yun nang tanggalin yung ano, sabi niya, pwede naman nang tanggalin. Kaya sabi ko, mas okay na may maintenance kasi may time na tumataas pa rin. Sa pizza naman kasi mahal ano. Ay, nahihirap ako.